So ayun, what's up mga Repa Pips? Ngayon nakatanggap tayo dito ng generator na pipinturahan natin mga Repaps. So bali project to na galing kay Mayor na pinaparepaint niya kasi nangangatanggal na yung kanyang pintura. So sobrang luma ng kanyang pintura dito. Mapapansin nyo na natutuklap na, nagtutuklapan na yung kanyang paint dito mga Repa Pips. So ang sabi sa akin ng mga nagtatrabaho dito is masilyahin ko na lang daw. Tapos pinturahan ko na para daw mabilis. So sabi ko mali yun. So kailangan kong bakbakin gamit yung blaster mga Repa Pips. Kasi pagka pinatungan natin yung mga nababakbak na yan is hindi pwedeng ganun mga Repaps. Mahina lang yun pagka ganun. Pagka pinatong mo yung paint mo dun sa mga nababakbak na pintura niya is pagkatagalan is matatanggal din yung pininturahan mo. So problema yun pagdating ng araw. So ang gagawin natin is tatanggalin talaga natin yan ng mano-mano gamit yung steel blaster mga Repa Pips. So yung steel blaster na yan, yung tinatawag na parang steel brush na bilog na nilalagay sa ating grinder. So yung nakikita nyo yan, yan yung grinder na may metal blaster. Bali, may nagsuggest pa nga sa akin na gamitan ko daw ng strip salt. So pagka kasi strip salt is medyo matatagalan pa tayo lalo doon. Kasi meron lang ako ditong 4 days para matapos to dahil kailangan ma-deliver to sa station ng paglalagyan ng generator mga Repa Pips. So ang ginawa ko is nagmatigas ako dahil alam ko yung ginagawa ko. So steel blaster ang pinakamabilis na paraan para matanggal yung kanyang pintura. So mapapansin nyo dito mga Repa Pips, oras pa lang is ganito na yung nabakbak ko. So ganyan kabilis ang steel blaster pagka ginamitan natin to ng machine mga Repa Pips. So medyo mag-ingat lang pagka gumamit ka ng ganyan kasi medyo delikado. Pagka umipit yan is tumatalsik yan. So dapat sanay ka sa paggamit ng steel blaster bago ka sumubok. Kailangan is practicein mo muna sa mga light parts lang mga Repa Pips. So yung mga open-open parts ng mga steel na babakbakin mo. Take note nga pala mga Repa Pips, yung nga palang portion na binabakbak natin is patong-patong na paint na yan. Hindi na yan stock paint mga Repa Pips, kaya need ko na steel blaster talaga yung gagamitin ko. Kasi pagka yan is ginamitan ko ng strip salt is patong-patong na pintura is napakaraming strip salt yung kakainin yan. Tapos messy pa mga Repaps. Tapos katakot-takot na liya pa yung mangyayari pagka ganun. Bali dito mga Repa Pips is day 2 na natin. So ito is Itong araw na to is uubusin ko na lahat yung mga dapat ubusin. So mapapansin nyo, mayroong mga palubog dyan na parts na hindi ko pwedeng i-metal blaster. Yan ang pwede nating gamitan ng strip sol. So umpisahan na natin para mabilis ko na matapos mga Repa Pips. At yung nakikita nyo, dalawang kulay orange na pintuan na yan mga Repa Pips, hindi ko natatanggalin yan kasi may mga sticker dyan na ayaw nilang patanggal. So ang gagawin ko is tatakpan ko na lang yung mga sticker na yon, tapos medyo magmamasilya ako kung meron siyang may nababakbak na konting pintura, is need ko lang na i-repair yon. Tapos papatungan na lang natin yan ng primer mga Repa Pips, is pwede na yan. So alalay lang ang pintura dyan pagka ganyan. Kaya ako sinabing alalay lang yung pintura dyan dahil may tendency yan na mag-wrinkles o mag-bubbles pagka nabatak yung pintura dyan mga Repa Pips. Bali, advice ko nga pala mga Repa Pips na kapag gagamit kayo ng metal blaster is make sure na merong nakatapal na karton dito sa inyong mga hita mga Repaps, kasi magtatalsikan dyan yung mga parang mga brushes na tumatalsik mga Repaps. Tutusok yun sa balat mo, is napakasakit. Bali, ang isa pang kailangan dyan is yung protection sa mata mga Repaps. Inabot na ako ng alas 7 ng gabi dito mga Repaps. Tapos meron pa akong konting mga minasilya para bukas pagdating ko dito ng alas 8 ng umaga is maumpisaan ko na itong maliha o mapasadahan ng papel de liha. Pagkatapos is ready ready na para sa epoxy primer naman mga Repa Pips. So bali, ganyan lang yung trabaho kapag may natanggap kayo na medyo nababakbak na o kaya mayroong mga lumolobo-lobo, nagbabubbles. So may mga mahinang pintura o kaya may mga nangangalawang. So ganyan yung gawin nyo mga Repaps. Napakadaling tanggalin ng pintura kapag gumamit kayo ng metal blaster. So yan lang yung tip ko sa inyo para magkaroon lang kayo ng idea kung paano nyo umpisahan yung mga trabaho makukuha ninyo kung sakasakaling nakatanggap kayo ng halimbawa sasakyan o kahit na anong may kaugnayan tungkol sa dapat na strip ba mga Repaps. So meron na kayong idea para sa mga ganyan trabaho. Bali, dito naman mga Repaps, natapos ko ng masilya yung mga dapat masilya. Tapos napaikot ko na to ng papel de liha na 120 grit mga Repaps. Pagkatapos ito, isipa-primer ko ng 3 beses para mamayang pag-uwi ko is meron tayong mga 1, 2 hanggang 4 na oras na pagpapatuyo dito sa primer is pwedeng pwede ko na itong lihain mamaya. Dahil mamayang hapon is bago magtakip silim is mapipinturahan ko na to ng kulay orange kasi yung napili nilang ilagay ko dito na ikulay mga Repa Pips. So nagpatimpla lang kami sa paint center ng kanyang kulay. Siguro yun yung kanyang stock paint talaga. So bali dito mga Repa Pips, natapos ko ng kulayan para kinabukasan is ilalast coat ko pa to pagkatapos sa top coat clear na. So ganun lang yung kabilis ng pagtatrabaho natin mga Repa Pips dahil yan sa metal blaster. Kung ito is ginamitan ng strip sol o kaya minasilya lang is napakahirap. Mas matagal kasi ang magliha is napakatagal niyan mga Repa Pips.
So ayun mga Repa Pips, last day na natin, pang apat na araw na natin ngayon. So bali, last coat ko na lang to. Pagkatapos top coat, clear, tapos ibablock ko lang yung pinakaputing niya. Tapos yun na. So ayun, salamat sa panonood. Bali hanggang dito na lang yung video natin mga Repaps. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ano pang hinihintay mo? Pwedeng pag-subscribe mo na yung channel natin, pag-like mo na rin and share. Salamat at magandang buhay sa inyo mga Repaps. So ayun, grabeng pagod ko dito mga Repaps. So nakalimutan pa yung logo.